Maaari bang maging susunod na superpower ng Asia ang Pilipinas? At ano bang mga palatandaan na kung bakit nga ba ito magiging susunod na superpower ng Asia? Ang Pilipinas ay may potensyal na maging isang superpower sa Asia. Maaaring pagdudahan ito ng ilan dahil sa pang-ekonomiyang militar o mga limitadong teknolohikal, ngunit mahalagang isaalang-alang ang mga makasaysayang historical na sumasalamin sa lahat ng kasalukuyang superpower na bansa, ay nahaharap sa mga hamon tulad ng kinakaharap ng Pilipinas ngayon. Ngunit may posibilidad na ang Pilipinas ay nasa landas na maging susunod na superpower ng Asia batay ito sa nangyayari sa ngayon, na kung saan ang Pilipinas ay gumagalaw sa direksyon ng pagiging susunod na superpower ng Asia. Halina't alamin natin at panoorin ang buong video upang makita kung bakit ito maaaring mangyari. Marahil ang ilan sa atin ay nag-iisip na imposible ito kahit sa ilang milyong taon, ngunit isaalang-alang ang bansang Singapore noon, na ito ay minsan ang napagdaanan ang kahirapan na mas grabe pa sa sitwasyon kaysa sa Pilipinas na humarap sa mga katulad na hamon ng bansa. Ngunit kung titingnan ang kalagayan ng Singapore ngayon ay nalampasan na nito ang mga hamon at naging isa sa pinakamayamang bansa sa mundo. Kaya bakit hindi ito magawa ng Pilipinas? Kung ating matatandaan na ang Pilipinas ay minsang tinawag na Tigre ng Asia. Kaya hayaan niyo akong magbigay sa inyo ng higit pang mga halimbawa upang matulungan kayong mas maunawaan ito kung bakit ang Pilipinas ay posibleng maging susunod na superpower ng Asia. Noong eighteen sixty-nine, ang Amerika ay pilit bumabangon mula sa isang nakakakilabot na digmaang sibil, ngunit noong nineteen sixty-nine ay nalampasan nito ang mga pagsubok at naging isa sa pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo na may maraming kakayanan at kapangyarihan, maging ang mga pagpapalipad ng mga astronaut sa buwan ay nagagawa na nito. Noong eighteen seventy naman, ang Japan ay nagbago sa maraming bagay, mula sa paglipat at pagiging tulad ng isang medieval na lipunan tungo sa isang modernong bansa. Kahit na humarap ito sa malalaking problema, tulad ng mga pagsabog ng atomic bomb sa lugar noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang Japan ay nagawang tumayo muli mula sa pagkakapinsala upang maging isa sa ikatlong pinakamayamang bansa noong nineteen seventy. Paano naman ang Germany? Ang Germany ay dumaan din sa mga pagsubok at kasama sa mga bansang mahihirap sa panahong iyon hanggang eighteen seventy-one, ngunit naging matatag pa rin ito sa kabila ng pagkatalo noong unang digmaang pandaigdig at nagdusa ng husto sa ikalawang digmaang pandaigdig. Nakabangon pa rin ito at naging sa pang-apat na pinakamayamang bansa noong nineteen seventy. Samantala, ang bansang India naman ay ang dating kolonya ng Britanya, ngunit ngayon ito ay isang nuclear power na bansa at may ikapitong pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo.
Habang marami pa ring mahihirap sa bansang ito at patuloy pa rin itong umaangat ang ekonomiya ng bansa na tumitingin sa mga nagawa ng mga bansang ito sa kabila ng mga hamon. Walang dahilan kung bakit maaaring maghangad ang Pilipinas na maging isang superpower din. Bago ang pangalawang digmaang pandaigdig, ang Pilipinas ang pinakamayaman sa Timog Silangang Asya, pangalawa lamang ang Japan. Ang Maynila ay madalas ikumpara sa mga lungsod sa Europa at tinawag pa itong Paris of Asia, dahil sa katulad nitong anyo. Ipinagmamalaki ng lungsod ang mga modernong amenity tulad ng pinakabagong mga tram at infrastruktura na katulad ng Amerika noong panahong iyon. Itinatag ng Pilipinas ang unang airline sa buong Asia at ipinakilala ang unang L R T, M R T sa Southeast Asia. Ang kasaganaan nito ay nakakaimpluwensya pa sa mga kalapit na bansa tulad ng South Korea na may nagsasabi na ang mga highway at expressway ng South Korea ay inspirasyon ng mga nasa Pilipinas matapos ang pagbisita ng presidente ng South Korea. Ito ay malinaw na nagpapakita kung paano ang Pilipinas ay minsang nakita bilang isang mayaman at maimpluwensyang bansa sa rehiyon nito. Bago natin suriin kung ang Pilipinas ay maaaring maging isang superpower ay dapat muna nating unawain kung ano ang ibig sabihin ng superpower. Ang superpower ay isang bansang may makabuluhang impluwensya at kapangyarihan. Sa pandaigdigang saklaw ay nagtataglay ito ng malakas na kakayahan sa militar na lakas ng ekonomiya ng pagsulong ng teknolohiya at impluwensyang pampulitika na nagpapahintulot dito na hubugin ang mga internasyonal na takot at kontrolin ang ibang mga bansa. Sa madaling salita, ang isang superpower ay isang bansa na may hawak ng maraming paraan sa buong mundo. Kadalasan ay talagang malakas sila sa teknolohiya at politika ng ekonomiya ng militar na tumutulong sa kanila na kontrolin at hubugin ang nangyayari sa mundo. Sa kasalukuyan, ang Estados Unidos at China ay itinuturing na pangunahing mga superpower na may makabuluhang impluwensya at kapangyarihan sa pandaigdigang saklaw. Sa panahon ni Jose Rizal bago ang Pilipinas sa matagumpay na pandaigdigang kalakalan, ay naging mas matagumpay ito sa buhay at isa sa pinakamayamang lipunan sa Asya. Ang yaman nito ay nagmula sa pangangalakal ng mahahalagang materyales sa buong mundo, at ang Pilipinas ay may mga koneksyon sa iba't ibang panig ng mundo upang masaksihan ang pag-angat nito pagdating sa teknolohiya. Si Manuel Quezon at ang kanyang aklat na pinamagatang Balang Araw Malaysia, ay nagkaroon na ng mga imperialistang pananaw sa pagsasanib sa silangang India o Malay Asia. Ngayon, ang Pilipinas, Malaysia, Indonesia, Singapore, at Brunei sa panahon ng pamumuno ni Manuel Quezon sa Pilipinas, ipinagpatuloy ng Pilipinas ang kanyang eighteen hundreds na pag-unlad ng industrial na rebolusyon.
Ngunit sa pagkakataong ito sa malawak na pagbabangko sa merkado sa atin bilang isang Commonwealth ng Amerika, ito ay kabilang sa pinagmumula ng kaguluhan sa mga magsasaka ng U S laban sa Pilipinas. Pinalitan nila ang batas para bigyan ng kalayaan ang kolonya at tanggalin ang sarili sa mga Pilipino. Sa kabila nito, ang Pilipinas ay patuloy na naging isang makapangyarihang militar at makapangyarihang pang-ekonomiya sa Asia pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Noong nineteen sixty-eight, tinangka ni Ferdinand Marcos na sakupin ang bansang Malaysia na hango sa aklat ni Manuel Quezon na pinamagatang Someday Malaysia. Ayon sa datos ng Pandaigdigang Bangko, ang ekonomiya ng Pilipinas ay nakaranas ng makabuluhang paglago mula nineteen sixty-four hanggang nineteen eighty-two, ang taunang pagtaas ng G D P mula limang bilyon hanggang tatlumpu't pitong bilyong dolyar. Sa panahong ito at ang G D P per capita ay higit sa apat na beses mula isandaan at pitumpu't limang dolyar hanggang pitundaan at apatnapu't isang dolyar. Ang pag-abot sa pinakamataas na punto sa kasaysayan ng Pilipinas, sa kabila ng mga hamon tulad ng mataas na pandaigdigang mga rate ng interes sa ekonomiyang pag-urong at pagtaas ng presyo ng langis, ang Pilipinas pa rin ang namamahala sa taunang G D P per capita growth rate na umabot ng five point eight na porsyento. Ang pamumuno ni Marcos sa Green Revolution ay humantong sa pagdodoble ng produksyon ng bigas sa loob ng dalawang dekada, upang maging isa sa nangungunang rice exporter ang Pilipinas. Ngunit sa unang pagkakataon sa ikadalawampung siglo, ang ekonomiya ng Pilipinas ay nagbago at bumagal ang pag-angat nito, noong iba na ang namumuno at pinalitan ang mga pulisiya ng bansa. Ang pag-unlad ng Pilipinas ay patuloy na umuusad sa mga nakalipas na taon, bagamat medyo mabagal dahil sa iba't ibang kadahilanan ng mga pamamalakad at pulisiya ng bansa na siyang pumipigil sa pag-angat nito. Dumagdag pa rito ang mapangpinsala at nakakahawang pandemya sa buong mundo na siyang nakakaapekto sa pag-angat ng ekonomiya ng bansa. Ang ekonomiya ay lumalawak ng humigit kumulang anim hanggang pitong porsyento bawat taon. Ginagawa itong isa sa pinakamabilis na paglaki sa Timog Silangang Asya na magkakaibang ekonomiya. Ang Pilipinas ay may maraming iba't ibang bahagi sa kanyang ekonomiya, tulad ng paggawa ng mga bagay na nagbibigay ng mga serbisyo sa pagsasaka, mga turismo at iba pa. Ang sektor ng serbisyo at paglago ng bansa ay malaki ang naiambag sa paglago ng ekonomiya. Lalo na ang mga bagay tulad ng mga call center, manggagawang Pilipino sa ibang bansa para magpadala ng mga pera sa Pilipinas, at ang malawak na turismo na napakahalaga para kumita at lumikha ng mga trabaho sa mga mamamayang Pilipino. Mahalaga ito para sa paggalaw ng pera sa Pilipinas, kahit na lumalaki ang ekonomiya ay marami pa ring mahihirap na problemang dapat harapin. Batid ng pamahalaan na ang pagkakaroon ng magandang imprastruktura ay mahalaga para mapanatiling maayos ang ekonomiya at mapabuti ito.
Kaya naman gumagawa sila ng malalaking proyekto tulad ng Build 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 program para ayusin at bumuo ng bagong infrastruktura sa buong bansa. Ang mga proyektong ito ay sinadya upang gumawa ng mas maraming trabaho na makakuha ng mas maraming pera na dadaloy at makaakit ng mas maraming mamumuhunan sa katagalan. Ang pagkakaroon ng sapat na infrastruktura ay napakahalaga upang makapang-akit ng mga negosyo at mamumuhunan sa bansa, kaya naman ang gobyerno ng Pilipinas ay kasalukuyang namumuhunan sa mga proyektong pang-imprastruktura. Ngayon, narito ang isang mahalagang tanong, ang Pilipinas ba ay papunta na sa pagiging isang malaking player ng Asia? Upang malaman, tingnan natin kung ano ang hinuhulaan ng mga eksperto tungkol sa kung paano lalago at uunlad ang bansa sa susunod na labinlimang taon. Sa twenty forty ang Pilipinas ay naglalayo na magkaroon ng pinakamalaking sistema ng pagsasaliksik sa agrikultura sa Asia. Ang Ahensya ng Kalawakan ng Pilipinas ay pinapanatili ang space program ng bansa at nilalayon nitong magpalipad ng pangalawang satellite nito sa twenty forty na may mga planong pumunta ito sa Mars. Ang Pilipinas ay lumilipat mula sa pag-asa sa pagsasaka tungo sa pagtutok sa mga serbisyo at pagmamanupaktura sa ekonomiya nito na nakita ang makabuluhang paglago na may average na anim na porsyento taon-taon mula noong twenty ten. Ang plano sa pagsulong ng mga instrumento sa loob ng dalawampung taon at ito ang pinakamalaking producer ng mga D S P chips sa mundo na gagawin ng Texas Instrument Plan, na kung saan ang lahat ng mga chips na ginagamit sa Nokia cellphone at siyamnapung porsyento ng mga chips na ginagamit sa mga cellphone sa buong mundo ay gagawin sa bansa. Ang pagmimina sa Pilipinas at pagkuha ng mga masaganang mineral at geothermal na mapagkukunan ng enerhiya sa pamamagitan ng plano nito sa twenty forty na bumuo ng three thousand megawatts ng kuryente mula sa geothermal sources. Higit pang mga likas na reserbang gas na matatagpuan sa isla ng Agham ay gagamitin para sa pagbuo ng kuryente. Ang mga deposito ng ginto, nickel, tanso, at palladium ng bansa ay inaasahang magiging pinakamalaking pagluluwas ng mineral sa mundo mula sa Pilipinas ay inaasahang aabot sa walong bilyong U S dollar sa twenty forty. Nilalayo ng bansa na maging matibay na pandaigdigang producer ng nickel at ang pangalawang pinakamalaking producer ng cobalt sa oras na iyon. Paggawa at pagkukumpuni ng barko, ang Pilipinas ay isang malaking contributor sa industriya ng paggawa ng barko sa mundo na nag-ho-host ng isandaan at labingwalong rehistradong shipyards noong twenty twenty-one. Sa twenty forty, inaasahang magiging pangalawang pinakamalaking bansa sa paggawa ng barko sa turismo sa mundo. Ang turismo ay isang mahalagang sektor para sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang industriya ng paglalakbay at turismo ay mag-aambag ng sampung porsyento sa G D P ng bansa sa twenty twenty-four.
Ang turismo sa baybayin na sumasaklaw sa mga aktibidad sa mga tabing dagat at pagsisid sa ilalim, ay bubuo ng dalawampu't limang porsyento ng kita ng turismo ng Pilipinas. Kabilang sa mga sikat na destinasyon sa mga turista ang Boracay, Palawan, Cebu, at Surigao. Sa twenty forty, ang Pilipinas ay magiging pangalawang pinakamahusay na destinasyon ng turista sa mundo, at tatanggap ito ng fifteen milyong turista sa twenty forty. Ang Philippine Military ay boluntaryong sandatahang lakas ng Pilipinas o A F P ay binubuo ng tatlong sangay, ang Philippine Air Force, ang Philippine Army, at ang Philippine Navy. Ang Pilipinas ay magkakaroon ng tinatayang pitumumpung milyong kasundaluhan ng lakas militar at isang milyong kabuoang military personnel at ito ay magiging rank fifteen sa one out of forty na bansa sa mga tuntunin ng pagpapalakas ng militar sa twenty forty. Ang pagpapaunlad sa karagatan ng kanlurang Pilipinas, na kung saan ang Pilipinas at Vietnam ay may reach agreement sa twenty forty, upang paunlarin ang pagde-develop ng langis sa West Philippine Sea sa taong dalawang libo't apatnapu. Ang Pilipinas na may dalawandaang oil and gas exploration at production contract sa iba't ibang dayuhang kumpanya, ang mga aktibidad sa paggalugad sa malalayong isla sa twenty forty ay magpapalaki sa reserve oil ng Pilipinas upang maging pangalawa sa pinakamalaki sa rehiyon ng Asia-Pacific.